May nabasa ako na if you talk to your husband like a king, he will show up like a king in a relationship.
Yes, ma'am.
But if you talk down to your husband like a loser, he will be a loser in a relationship.
Ang babae talaga, we measure love differently, ma'am. Ang babae, you measure love uh, with the little things that we do for you.
We are about the details.
Yes, ma'am.
The smallest things, big deal sa amin yan.
Yeah. See, for example, binilang kita ng bouquet, the biggest bouquet of flowers I can, I can buy. Pero pinahatid ko lang sa driver ko. That wouldn't mean anything to you.
Mm-mm.
Compared sa, pumitas ako ng bulaklak sa gilid at inabot ko sa iyo ng personal. Mm-mm. That means the world. So, ganun mag-measure ang babae ng pagmamahal. Kami naman ba lalaki, iba naman ang pag-measure namin. We measure love with the amount of respect we enjoy from you. Case in point, halimbawa, oh, yung jowa ko po, hindi ako sinasama pag lumalabas sila ng friends niya. Eh kasi nung sinama ka niya one time siguro, nagsisimangot ka doon. Hindi niya sama talaga. Makahiyang ka lang doon eh. Mabastos siya. So hindi ka niya sasama. Kwentuhan ka na lang niya. Pero kung masarap ka kasama, baka mamaya hindi siya pupunta pag di ka kasama.
Mm.
Maraming ganun. Yung, yung arte wala sa lugar.
Ano naman yung mga arting wala sa lugar ng mga babae?
Di ba may ganun, di ba? May mga ganun. Eh. May sinumpong tinoyo.
Ano ang isang bagay na pinakaayaw ng lalaki sa babae?
Nagger. Well, there are rules sa akin ha, mama. Nagiging allowed ang nagging kung yung asawa mo naging nagger kasi niloko mo siya. You have to live with it. Dahil ang babae, historical kayo. Sabi ko lagi sa programa to, pag niloko mo ang wife mo, kahit nasunugan ka lang ng sinaing, dudugtong din yung panloloko mo. Hindi mo binantayan, hayop ka, naalala ko ten years ago, niloko mo ako. Laging lalabas yun.
Ah, historical nga ang babae.
And you have to learn how to live with it. Now, pag nagkalokohan ka sa relasyon, it's not only the guy na nanloko, hindi lang siya yung dapat may gawin. Even yung naloko. Because may mga nakausap po ako na pinatawad niya, hindi siya nakikipag-cooperate. Feeling niya laging excusable yung nagging niya. Pero kung nagnanag lang ang babae ng sinusumpong lang, malamang sa malamang maluloko ka.
Paano ma-avoid ng babae ang pagiging nag nagger?
Nasa lalaki po talaga ang susi din eh. Nasa amin din. Oo. We have to understand that there are days that when you are not in the mood for anything, you are just not in the mood. Doesn't mean you don't respect us. Doesn't mean you don't love us. So, hindi, di ba?
We are walking hormones.
Na hindi ka na dapat patulan.
But you just have to find the right person na kaya mong itolerate
Totoo. Totoo.
yung nagging. Kung mahal mo talaga.
Totoo, ma'am. Totoo. Kasi hindi lahat ng tao kaya mo i-tolerate eh.
Yes.
May kakapikunan ka talaga eh.
Pero kung mahal mo,
Mm.
matsatsaga mo yan, mapagtitiisan mo yan, matsatsaga mo.
Ang lagi yung advice, ma'am, ano, find the, yung kultura ng relasyon. There's, there's a culture for every relationship po eh.
Mm-mm.
Mapapansin mo yun sa matagal na.
Meron silang activity that they do together effortlessly. That when they do it, even, even though nag-away sila, they, they don't need to say sorry. Kasi if you don't find that common ground, you'll forever be ano, fighting to pull each other to your interest.
Naniniwala ka ba dun sa generation ng walang label?
Well, it's a reality nowadays. Situationship ang tawag nila.
Sinong lugi dun? Ako, for me, lugi dun.
Babae, babae po.
Yes.
Babae. Kasi,
Pero bakit napapapayag ang babae na walang label?
kasi there's this empowerment ng mga babae in the wrong sense na akala ng mga babae, mga magagalit sa akin dito, na kaya niyang gawin ang lahat ng kaya niyang gawin ng lalaki without repercussions. Kasi hindi totoo yan eh. May matres kayo eh. Pag nabuntis ka, titigil ang buhay mo ng dalawang taon minimum para magbuntis at magpalaki ng one-year-old na anak. Ang lalaki, tuloy-tuloy lang.
In the end, mas talo ang babae.
Yes po.
Alam mo kung ba't nangyayari? Dahil pumapayag ang babae.
Women are always the gatekeepers.
Mm-mm.
Nasa inyo ang tarangkahan ng pintuan kung ano man ang pwede pumasok dyan. Tama ka, ma'am, no? If you allow things to come in, then they will come in.
You deserve what you tolerate.
Yes, ma'am. What you're not changing, you're accepting.
Yes. Yan ang mga relationship uh, topics that uh, you encounter on a daily basis.
Yes, and it's very exciting because I learn e- I learn every day.
Ilang years mo nang ginagawa?
And my favorite subject is social science. Yes, I understand Filipino culture is very unique ang Pinoy.
Mm.